Hi guys! Welcome back to my vlog na naman. Another episode of my life. Guys, today is a Monday and it's my RD. And I'm getting ready because I mentioned in my vlog yesterday that we will be attending the wake of Papay's father who passed away a couple of days ago but was just discovered yesterday, guys. So it was really a tragic ano ba yon, incident na nangyari sa buhay ng daughter-in-law ko and her family. So the whole family, my family is really condoling, our deepest condolences to the family of the late Louis Nemenzo. So, ay, hindi ko lang alam kung taga saan to si Louis. Siguro taga, na-mention ni Papay, taga Pinamungahan yata siya. Or ano ba yun? So anyway, we will be going there. I'm just waiting for Daddy to come home because he had Jaggy cleaned. He had Jaggy car washed today because Jaggy is so dirty. He's so dirty na. So I did not wash my hair, guys, today because yesterday lang to nagawa yung ano bang tawag nun? Brazilian. So usually Brazilian kasi guys, kailangan mga 1 to 2 days you will not wash it. So far I'm liking it because Wella was really able to restore my chaka na color from very loud na ano, para na talaga ako Amerikana <laughs> the other night into this dusty ash. Para siyang ash brown. Yan. Hindi siya ash gray kasi hindi naman siya mukhang uban. But ash brown siya, guys. So ito na yung this is the result when she put another color, kind of color in my hair. Kaya nga she needed to do Brazilian, as in ang dami talaga niyang nilagay na Brazilian treatment sa buhok ko kahapon because of this. And I'm just wearing this, guys, pala. Ito yung pa-outfit natin. I'm just wearing a blue t-shirt na medyo crop. And then yung baggy jeans ko, which Daddy really loves me to wear. Kasi ito din yung sinuot ko kahapon, guys, nung umalis kami. But pinarisan ko lang siya ng gray na t-shirt. Na long, malaking gray na t-shirt. Bigay yun sa akin ni Pap. So, Papay and Kuya or Ken Pai went to Rolling Hills last night and I guess they are still there hanggang ngayon. Kasi nga, papa nila yun eh. And naka-leave si Kuya. Sabi ko kay Kuya, you ask permission from your company kasi bereavement leave is approved.
Kapag in-laws. Ang hindi approve is, ano, hindi pala ako nakapag ano, kapag ano ba yun? Pilik mata. Ang hindi lang pasok sa bereavement leave sa Philippine law is yung mga grandparents, aunties, mga ganon, mga secondary na ba. But yung immediate, like parents, siblings, including in-laws, is covered with the so-called bereavement leave. So, yon. So, yon ang ganap namin today. Kaya nga yesterday, I really felt sad, guys, na na-realize ko talaga ba, my God, isa na namang soul ang nawala. And the first time that we saw him was during the wedding of Ken Pai. And hindi namin alam yun na pala yung last time, guys, na makikita namin yung papa niya. What a sad, ano ba, na lahat naman tayo talaga, mawawala naman talaga dito sa mundo. Una-unahan lang talaga yan, guys. But kakasad lang. And atake daw, guys, yung ikinamatay niya. Ang sad kasi, guys, ilang araw na pala siya dun sa room niya, napatay na siya. Kasi her dad owns a parang mga rooms ba na pinagrerentahan. So, andun na siya sa room niya, siguro hindi namalayan ng mga boarders niya ba na wala na pala siya until bumaho na nga. Kasi 'di ba guys, dahil tayo ay mga ano ba tawag sa atin? Immortal or mortal? <laughs> Kapag tayo ay namatay guys, and hindi tayo nabalsamar, na-embalsamar, there's a big chance na babaho talaga tayo guys. Ay, hindi big chance. Mababaho talaga tayo guys kasi nga, kailangan kasi nating linisin or kunin yung mga lamang loob natin. Kasi doon nagsisimula yung baho pag wala nang hininga. So, kakasad lang talaga guys. Uy. Uploaded na pala yung vlog ko kahapon. Kani-kanina ko lang yon pinublish guys. Sana makita nyo rin yon. Wala lang good, nag-ano lang kami, nagsimba, and then, ay, hindi nga kami nakapagsimba. No, doon na kami nakapagsimba sa ano din. Kasi kahapon guys, nagpunta din kami sa patay. This time naman is yung friend ni Daddy na yung mama niya namatay. So, yun ang pinuntahan namin sa St. Peter. Eh ngayon naman is sa Rolling Hills. Sa Rolling Hills kami pupunta.
So, hinihintay na nga kami ni Papay, guys, because nakalimutan nilang daanan dito yung styrofoam namin na lalagayan ng ice ba. Kasi kakailanganin nila yon sa mga bisita, lalagyan ng yelo. So, hinihintay ko nga lang si Daddy. Pagdating ni Daddy dito, maliligo na yon. And aalis na kami. Hindi pa naman ako masyadong gutom, pero baka magdala ako ng snacks along the travel namin ni Daddy kasi malayo biya yun dito. Rolling Hills is located sa may Mandaue, AS Fortuna to be exact. So yan yung lugar ng ano, Rolling Hills Funeral Parlor. Yeah, so I put away na rin kanina, guys, kasi kaninang after namin nahatid si Kian, dumaan kami ni Daddy sa merkado ng Tabunok. Bumili kami ng mga gulay, bigas, isda. Yun lang binili namin kasi bumili na kami ng karne. Marami pa kaming karne dyan. Meron pa kaming manok and ano, manok and baboy. So kompleto na kami actually ni Daddy, guys. So good thing. Good thing. At may natira pang pera. Ay, binilhan ko rin siya ng ano niya, maintenance kanina. Bumili din ako ng Atorvastatin, guys, kasi balak ko, uminom din ako niyan. Kasi nga alam ko, pataas na naman tong cholesterol level ko. I'm pretty sure. So, yun. Yun ang ganap ko, guys. Andito lang ako sa taas kasi ang init sa baba. Ayoko mag-aircon doon kasi one horse, ano yun eh, split type. <laughs> Dito lang ako sa ano. Hindi ako nag-open ng aking computer kasi pag once nag-open ako, guys, sus, ang dami ko na naman gagawin. Makakalimutan ko na naman. Naka-RD ako, di ba? So, dapat kung naka-RD ka, hindi ka talaga, hindi mo gagalawin yung ano mo, uy. Yung mga pangtrabaho mo. I'm gonna be using this. Itong aking, uy, malapit na itong maputol, oh. Itong aking, anong tawag niyan? Pang lucky charm ko to, guys, eh. Diyan ko lang siya ilalagay. Ayan. And I might change my earrings. Ito na lang ang earrings ko. Ang earrings ko. How's your Monday, guys? Kami, ano, sad nga yung Monday namin today. 4 days lang daw siya. 4 days lang daw ang wake ni kumpareng Louie. Ihahatid na siya sa huling hantungan niya, guys. Siguro Friday. I'm not sure pa. Basta yun yung initial na sabi nila Kenpai. So, hindi ko pa alam. Malalaman pa lang namin today pagpunta namin ni Daddy dun sa funeral parlor na.
Naalala ko bigla guys nung namatay yung papa ko last 2007. Kasagsagan yun ng training ko sa ano talaga, sa ano, kabago-bago ko pa lang ba, nagtitraining pa lang ako sa people support. Hindi talaga ako nakapag-absent man lang noon. Ay, hindi ko man lang siya nasilbihan sa last moments ng life ni Papa. Kasi masyado ding busy. Kaya nga sabi ko sa mga anak ko, find time talaga kayo na mag-spend kayo ng time sa amin. Kahit na good, hindi kailangan gumastos. Basta kasama nyo lang kami, mga ganong bagay ba? Kasi we'll never know guys eh, kung kailan, hanggang kailan lang tayo dito sa mundo. Kaya let's do good sa mga tao, kung sino man yung nakaalitan natin. Let's find time na maka-forgive tayo. Hindi man siguro mismo sa taong yon o hindi direkta sa taong yon ba? Hindi sa Panginoong Diyos ba? Na ano, andyan na si Daddy, naririnig ko na yung sasakyan namin. So, ayan. So, I'm just gonna be waiting for him na maligo and all, and aalis na kami guys. Okay? At guys, kumuha na ako ng water and maraming ice. Maya-maya pa daw kami aalis. Because Daddy is so tired. Sabi niya magpahinga daw muna siya. So sabi ko, hala, nawala na gyud yung kuan dito oh. Nasaan na yung glass nito? Nahulog kasi ito. Pero gusto ko to guys, Vice Cosmetics to na contour. Ito yung pang-contour ko sa aking ilong. Pero ngayon hindi ako nag-contour eh. Kasi papunta lang ako ng lamay. Naka-makeup lang ako ng light guys. Light lang talaga. Kasi sleeping sleepy ang aking aura today. And gusto kong medyo mabuhay yung buhok, yung mata ko. Kaya ako nag-makeup ng konti. Maganda talaga sana guys no na magpa-rebond. Kasi yung rebond nakaka-straight talaga siya ng hair and all. The problem lang talaga kapag na-worn out na yung medicine, babalik ka talaga sa... Kasi may natural wave yung buhok ko ba. Ay, mag-open na nga lang ako ng aking PC eh. Guys, dumaan muna kami dito sa Tri-J kasi kanina nung nagbabiyahe kami sa SRP, may nararamdaman si Daddy na parang nag-wobble ba yung ano namin, tires. So ngayon, Ay, parang ni-refer si Daddy sa iba. Alis muna ako, guys. So guys, andito kami sa Shell, sa may Mango Avenue. Dito na lang kami nagpa-check up sa sasakyan, guys. Kasi dun sa Tri-J, wala silang available na ano. I mean, sa may MJ Cuenco ba, wala silang available na mekaniko. So, nung tiningnan ngayon, medyo ano nga, shaky yung isang ano ni Daddy. Yung sa side niya. So, ipapacheck namin. Baka nakulang lang sa paghigpit ng pisa or ng part when it was ano, nung kinabit. Kasi ba, may kinabit kasi diyang bago, guys. Tie rod and ano pang isa? Stabilizer, tsaka yung goma. So, tingin ni Daddy, baka isa doon ang hindi na, ano ba yun? Wala ba nahugutin maayo, guys ba? It wasn't fully tightened. That's why nagwo-wobble. Eh, delikado yun, guys. Uy, pag nagbibiyahe ka. Diba? So, after namin dito, guys, maghanap ako ng plastic cups with stirrer. Kasi kinailangan nila kuya sa patay, dun sa lamay ba. Kulang talaga sila. Tapos dala-dala namin yung styrofoam namin na malaki. Kasi lalagayan nila ng mga ice and all. Ay, kawawa naman. So sana madali lang dito. Gutom na ako, guys. Baka kumain na lang din kami dyan. Mura lang naman yung mga pagkain nila. So balikan ko kayo, guys, pag matapos na. So guys, tapos na kami kumain ni Daddy. We had chicken and goyong lang. Yun lang ang ulam namin. Kasi wala masyadong choices din sila, guys. And mostly mga fried lang din. Naghintay na lang kami, guys, na makontak nila yung... Hindi. Naghintay kami kung may available na parts dun sa... Hindi parts, part lang pala. Kasi isa lang pala yung papalitan. Pero the pisa or the part would cost around 900. Tapos papatungan nila ng around 20% daw, guys, kapag galing sa kanila. Kasi ang suggestion nila kanina is kami yung pupunta sa shop, maghanap kami. Eh, mas hassle yun, guys. So much better sila na lang. Magdadagdag na lang kami, guys. And then yung labor nila is around 450. So wala akong choice but I have to pay for that because kailangan talaga, guys. Otherwise, delikado ba, madisgrasya pa noon mi ana, guys, diba? So, ang money makikita ko pa naman yan, guys. So kaya nga sabi ko kay Daddy, kapag may extra talaga kami, we have to save it para at least kung may mga emergencies like ganito, meron kaming madudukot, guys. And hindi kami hingi ng hingi or borrow ng borrow dito sa anak ko kasi may mga ano din sila. May mga gagastusin din baya sila, guys. So kawawa naman. So Yun. Yun ang ganap ko, guys. After namin talaga dito, sila Papay pala nagpunta sa Bamboo Bay. Naligo silang kuya, guys. Kaya wala pa silang ogils. <laughs> And then babalik sila for the 3 p.m. mass ng papa niya. Just in time din na matatapos din kami dito. And pupunta na kami doon sa Rolling Hills. Guys, we're here na sa Cebu Rolling Hills. Ayan, nagpa-park lang kami ni Daddy. Ayan. Nasa room D sila, guys.
Sa gilansan sa krus.
Nandito na kami, guys. Ng mga jeep pa.
Jesus ko tungod sa imong santo sa mga tiil ug mga kamot nga gilaglasan sa mga maidlot nga lansa.
Wala pang tao. Wala pa sila Papay. Mama ni Papay, kapatid.
Jesus ko tungod sa imong tiil Dominican Proam Redemptionis, Beatrice Benefactrix in Saeculam Beati Maria Semper Virgin, Intercedente cum omnibus sanctis tuis, Perpetuae Vertatoris Consortium Femina Considas, Fidelium Ius Unium Redemptor Redemptor, Animabus Animarum Pomoarum Equarum, Remissionem Contorum et Purificatorum quod initiam quam semper optaverant in sopatulebus.
Nangaji pa, guys. Guys, so tapos na kami doon ni Daddy sa Rolling Hills. And dumaan kami dito sa McDonald's, guys. Binilhan namin Chikyang Kyang ng chicken sandwich kasi siya lang mag-isa na iwan sa bahay. And kailangan din namin magpagpag daw as per superstitious belief. Kapag galing ka raw ng wake, kailangan mo magpagpag. Or kailangan mo pumunta sa isang lugar to deviate ba, na hindi ka didiretso sa bahay mo. So yun ang ginagawa naman niya ni Daddy. So I'll end my vlog.
Oo, no, basta gikan tagkuan minatay.
Yeah, kutong kahapon dito tila mami. So I'll end my vlog, guys, for today. Masyado lang tong short. Short lang to na vlog.
Bye-bye.
Bye-bye na kami ni Daddy sa inyo, guys. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta.
Ingat, ingat kayo palagi ha.
Bakit sila mag-iingat? Dahil,
Kasi mahal kayo ng Panginoon.
oh, nakat-o na si Daddy na ko, guys. So ingat kayo parati, guys, dahil love tayo ng Panginoon. Babush.